Isipin ninyo, minsan, ang hukbong sandatahan ng Australia ay opisyal na nagdeklara ng giyera laban sa mga ibon at natalo sila. Parang simula ng isang comedy film, ano? Pero, totoo ito. Ngayon, dadalhin ko kayo sa pinakamalalalim at pinakakakaibang sulok ng nakaraan. Ibabaon ko sa inyo ang ilang makasaysayang katotohanan na sadyang hindi kapani-paniwala na ang isip ninyo ay gustong-gustong sumigaw ng pekeng balita yan. Pero hindi, puro katotohanan ang mga ito. Humanda kayo dahil pagkatapos ng video na ito, mauunawaan ninyo na ang kasaysayan ay mas baluktot at mas kakaiba kaysa sa nakasulat sa mga aklat. Ang pinasimpleng pag-aaral ng kasaysayan ay hindi pa naging ganito kasasabik. Ang kasaysayan ay hindi lang tuyot na mga petsa at nakakaboring na mga pangalan. Minsan, naghahagis ito ng mga kwento na kahit sinong screenwriter sa Hollywood ay maiinggit. Sanay tayo sa isang tiyak na pagtingin sa mundo, sa mga lohikal at magkakasunod na pangyayari. Pero ang realidad ay madalas na mas magulo at mas mapanukso. Halika't magdagdag tayo ng ilang hindi kapani-paniwala, pero totoong-totoong mga kulay sa ating larawan ng nakaraan. Kaya, simulan natin ang usapan sa isang bagay na talagang nakakagulat mula sa mundo ng medisina. Isipin nyo, katapusan ng ikalabing siyam na siglo, ang mundo ay nasa bingit ng di kapani-paniwalang mga pagtuklas. Ang kuryente ay pumapasok sa mga tahanan, ang mga sasakyan ay unti-unting pumapalit sa mga kabayo, at ang medisina, ang medisina rin ay hindi nagpahuli. Sa panahong iyon, isa sa mga pangunahing problema ay ang matinding ubo na kasama ng maraming sakit mula sa simpleng sipon hanggang sa nakakatakot na tuberculosis. Ang opyo at morpina, siyempre, ay nakatulong, ngunit mayroon silang isang malaking depekto. Nagdudulot sila ng matinding adiksyon. Ang mga doktor at parmasyutiko sa buong mundo ay naghahanap ng epektibo ngunit ligtas na alternatibo. At sa taong eighteen ninety-seven, sa mga laboratorio ng isang kilalang kumpanya sa Alemanya na alam na alam nyo, nagkaroon ng malaking tagumpay. Oo, ang tinutukoy ko ay ang kumpanyang Bayer.
ang siyang nagbigay sa sangkatauhan ng aspirin. Isang chemist na nagngangalang Felix Hoffmann, habang nagtatrabaho sa pagbabago ng morpina, ay nakagawa ng isang bagong sangkap, ang diacetylmorphine. Ang kumpanya ay nagsagawa ng panloob na pagsusuri. Ang mga resulta ay lubhang nakamamangha. Ang bagong sangkap ay ilang beses na mas epektibo kaysa morpina sa pagpigil ng pag-ubo. Ang mga manggagawa sa pabrika na sumubok nito sa kanilang sarili ay naglarawan ng paglakas at pakiramdam ng euphoria. Pakiramdam nila ay mga bayani. Kaya't isinilang ang pangalang komersyal ng bagong gamot, ang heroin. Nagsimula ang Bayer ng malawakang kampanya sa advertising. Ang pangunahing mensahe, narito na ang perpektong gamot. Malakas tulad ng morpina, ngunit ayon sa kanila, ganap na hindi nakakaadik. Talagang naging matagumpay ito. Ang heroin ay nagsimulang ibenta sa buong mundo sa anyo ng mga tableta, likidong gamot, sirap, at maging mga solusyon para sa iniksyon. Ito ay ipinamalita bilang isang universal na gamot para sa hika, sipon, sakit at depresyon. Ngunit ang pinakanakakakilabot kung titingnan natin ngayon, ay aktibo itong itinaguyod bilang gamot sa ubo para sa mga bata. Isipin niyo ang isang ad sa magasin, isang mapagmahal na ina na nagbibigay ng isang kutsaritang syrup sa kanyang anak upang ito ay kumalma at tumigil sa pag-ubo. At sa loob ng bote, purong heroin. Nakakapanggulat, di ba? Ngunit hindi nagtagal ang lahat. Pagkaraan lamang ng ilang taon, napansin ng mga doktor sa iba't ibang bansa ang kakaibang bagay. Ang kanilang mga pasyente, kahit gumaling na sa ubo, ay humihingi pa rin ng bagong at paulit-ulit na miracle drug. Ang mga tao ay naging adik ng mas mabilis at mas malala kaysa sa morpina. Sa halip na maging solusyon sa problema, ang heroin ay naging isang mas nakakatakot na banta. Pagsapit ng ikadalawampung siglo, naging malinaw na ang bayaning gamot ay isang time bomb. Kumalat sa buong mundo ang isang alon ng adiksyon sa heroin. Ang mga bansa, isa-isa, ay nagsimulang magpatupad ng mahigpit na paghihigpit at pagkatapos ay ganap na pagbabawal sa paggamit nito.
Noong nineteen thirteen, maging ang mismong kumpanyang Bayer, nang harapin ang nakapangingilabot na katotohanan, ay tuluyang itinigil ang produksyon ng kanilang dating pinakamatagumpay na gamot. Ang kwentong ito ay hindi lamang isang kakaibang kaso sa medisina. Ito ay isang matinding paalala kung gaano kalaki ang panganib na magkamali, maging ang mga pinakamatalinong isip. Ang dating itinuring na malaking tagumpay at lunas sa lahat ng sakit ay naging isa sa pinakamadilim na pahina sa kasaysayan ng medisina. Mula sa madilim na kasaysayan ng medisina, ilihis natin ang usapan sa isang bagay na lubos na kahindi-hindikan, pero kasing totoo pa rin. Isipin ninyo ang isang tunay na digmaan, kumpleto sa mga machine gun, mga sundalo, estratehiya, at mga opisyal na ulat mula sa mismong labanan. At ngayon, isipin ninyo na ang kalaban sa digmaang ito ay isang kawan ng mga ibon. Maligayang pagdating sa Australia, taong nineteen thirty-two. Matindi ang hagupit ng Great Depression sa buong mundo. At ang mga magsasaka sa kanlurang Australia, na karamihan ay mga veterano pa ng unang digmaang pandaigdig, ay nasa bingit na ng pagkalugi. Nagtatanim sila ng trigo, umaasang kahit paano ay makaraos. Ngunit doon, isang panibagong kaaway ang sumulpot. Hindi tagtuyot, hindi rin krisis sa ekonomiya, kundi humigit kumulang dalawampung libong emu. Oh, tama ang inyong dinig. Isang napakalaking populasyon ng mga dambuhalang ibong ito na hindi lumilipad ang lumikas patungo sa kaloob-looban ng kontinente matapos ang kanilang panahon ng pagpaparami. At natuklasan nila ang isang paraiso. Malalawak na bukirin ng mga magsasaka na puno ng makatas na trigo at madaling akses sa tubig. Para sa mga magsasaka, ito ay isang ganap na kalamidad. Hindi lang kinakain ng mga ibon ang kanilang ani. Tinatapakan din nila ang mga pananim at sinisira ang mga bakod na nagbibigay daan pa sa isa pang peste, ang mga kuneho. Ang mga desperadong magsasaka na inaalala ang kanilang mga karanasan sa digmaan ay lumapit sa gobyerno na may matinding pakiusap. Ang kanilang delegasyon ay sinalubong mismo ng Ministro ng Depensa, si Sir George Pearce. At siya, bilang isa ring veterano, ay gumawa ng desisyon na magtatala sa kasaysayan. Pumayag siyang tumulong at nagpadala ng tunay na hukbo upang labanan ang mga ibon. Ang operasyong militar na binansagan ng press bilang The Great Emu War ay nagsimula noong Nobyembre nineteen thirty-two. Itinalaga si Major Meredith mula sa seventh Heavy Battery ng Royal Australian Artillery Forces para mamuno.
Sa ilalim niya ay dalawang sundalo, armado ng dalawang Lewis machine gun at sampung libong bala. Simple at tila matibay ang plano. Ano nga ba ang magagawa ng mga ibon laban sa matulin na pagpapaputok ng armas? Lumabas, kaya pala. At napakarami. Ang unang pagtatangka pa lang na mag-ambush ay nauwi sa ganap na pagkabigo. Nakita ng mga sundalo ang isang kawan ng humigit kumulang fumenta emu at agad na nagpaputok. Ngunit ang mga ibon ay nakakagulat na naging matatalinong kalaban. Agad silang nahati sa maliliit na grupo at nagsimulang tumakbo ng walang direksyon sa iba't ibang panig, kaya halos imposible nang mapuntirya ang pagpapaputok mula sa mabigat na machine gun. Sa araw na iyon, humigit kumulang isang dosenang ibon lang ang napatay sa pag-aksaya ng daan-daang bala. Pagkaraan ng ilang araw, sinubukan muli ng militar. Nakakita sila ng kawan na umabot na sa isang libong ibon, muli silang nagpaputok. Ngunit nag-jam ang machine gun matapos ang ilang putok pa lamang. Habang kinukumpuni ito, nagsipagtakbuhan ang mga ibon. Si Major Meredith ay sabay na galit at humahanga. Nang maglaon, nabanggit niya sa kanyang ulat na ang bawat kawan ng emu ay may sariling pinuno na nagbabantay sa paligid habang kumakain ng iba pa. Sa kaunting panganib, nagbibigay ito ng utos na umatras. Ikinumpara pa niya ang kanilang taktika sa taktika ng mga mandirigmang Zulu. Mahirap hulihin at napakabilis kumilos. Ang pinakasukdulan ng kabaliwan ay ang pagtatangkang ikabit ang isa sa mga machine gun sa isang truck upang habulin ang mga ibon sa mga bukirin. Pero kahit dito, nagpakitang gilas pa rin ang mga emu. Tumakbo sila ng hanggang fifty kilometro bawat oras. Ang truck naman ay matinding umuuga sa baku-bakong lupain, kaya't hindi makatama ang tagabaril kahit kanino. Sa huli, ang paghabol na ito ay walang napatay ni isang ibon. Isang linggo matapos magsimula ang operasyon, sumiklab ang iskandalo sa parlamento. Kinukutya ng press ang militar at hinihiling naman ng mga politiko na itigil na ang kahibangan na ito. Kaya't ipinatigil ang operasyon. Ang opisyal na resulta ng The Great Emu War. Ang hukbo ng Australia ay nakaranas ng nakakahiyang pagkatalo mula sa isang kawan ng mga ibong hindi lumilipad. Upang tuluyan ng gulantangin ang inyong pagkaunawa sa normalidad, pag-usapan natin ang sports. Partikular, ang pinakamarangal at pinakamapayapa nitong anyo, ang Palarong Olimpiko. Ang motto nitong mas mabilis, mas mataas, mas malakas ay alam ng lahat.
Ang palaro ay sagisag ng pagkakaisa, patas na laban at paggalang. Ngunit hindi ito palaging ganoon. Balikan natin ang Paris, taong nineteen hundred. Ang kabisera ng France ang nag-host ng ikalawang palarong Olimpiko sa modernong kasaysayan. Maligaya ang kapaligiran dahil ang Olimpiko ay kasabay din ng pandaigdigang eksibisyon. Sa totoo lang, medyo magulo ang organisasyon. Kabilang sa programa ang iba't ibang at kung minsan ay napakakakaibang disiplina, karera ng hot air balloon, paglangoy sa ilalim ng tubig ng malayo, at maging ang tug of war. Ngunit may isang kompetisyon na talagang namukod tangi kahit sa ganitong uri ng laro. Ang pangalan nito ay simple ngunit nakakapangilabot, pagbaril sa buhay na kalapati. Oo, hindi kayo nagkamali ng dinig. Hindi ito metapora o pagkakamali sa pagsasalin. Tunay, buhay ng mga ibon ang ginamit na target sa papaligsahang Olimpiko. Napakasimple ng mga patakaran at ito'y nakakagulat. Sa harap ng tagabaril ay may ilang kahon patibong. Sa kanyang utos, bubuksan ang isa sa mga kahon at lilipad palabas ang ibon. Ang layunin ng atleta ay tamaan ang kalapati. Kung matamaan niya ang ibon, bibigyan siya ng puntos. Kung dalawang beses siyang lumampas ng sunod-sunod, aalisin siya sa kompetisyon. Ang mananalo ay ang sino mang makababa ng pinakamaraming ibon. Isipin niyo ang tagpong ito. Mga ginoong nakasuot ng eleganteng kasuotan at silindro, nakatayo sa shooting position. Nasa paligid ang mga piling manonood mula sa mataas na lipunan. Sa hudyat ng hurado, lumilipad sa ere ang isang takot na takot na ibon. Umuugong ang putok ng baril at sa luntiang damuhan ng parke sa Paris, bumabagsak ang mga balahibo at dugo. Nagmamadali ang mga tauhan sa field, kinokolekta ang mga namatay at tinatapos ang mga sugatang ibon, at pumapalakpak ang mga manonood sa bawat tumpak na pagbaril. Sa kompetisyong iyon, lumahok ang mga tagabaril mula sa iba't ibang bansa. Ang nagwagi at naging kampiyon sa Olimpiko ay ang Belgian na si Leon de Lunden. Upang makamit ang kanyang gintong medalya, binaril niya ang dalawamput isang kalapati. Sa kabuuan, mahigit tatlong daang ibon ang napatay sa buong panahon ng kompetisyon. Ang madugong patimpalak na ito ay nagdulot ng malaking skandalo. Maging sa pamantayan ng unang bahagi ng ikadalawampung siglo, ito ay labis na.
Nagalit ang mga tagapagtanggol ng karapatan ng hayop at maraming manonood at mamamahayag ang naglarawan sa patimpalak na ito bilang barbariko at ganap na hindi angkop sa diwa ng Olimpiko. Napakalakas ng ingay na ginawa nito, kaya ang International Olympic Committee, I O C, ay gumawa ng tanging tamang desisyon. Ang kompetisyon sa pagbaril ng buhay na kalapati ay ginanap ng isang beses lamang sa kasaysayan, sa mga palaro ring iyon sa Paris, at hindi na ito kailanman ibinalik sa programa ng Olimpiko. Ito ang una at sa kabutihang palad, ang huling pagkakataon na opisyal na dumaloy ang dugo sa Olimpiko, hindi sa malalim na kahulugan, kundi sa literal na paraan. Ngayon, ang katotohanang ito ay tila barbariko, ngunit ipinapakita lamang nito kung gaano kalaki ang pagbabago ng ating pananaw sa sports, etika, at pagiging makatao sa loob lamang ng isang siglo. Kaya, ano nga ba ang punto ng lahat ng ito? Subukan nating tingnan ang mga katotohanang ito sa ibang pananaw. Ang itinuturing ngayong pinakamapanganib na ilegal na droga ay dating ibinebenta sa mga botika bilang gamot sa ubo para sa mga bata. Isang siglo pa lang ang nakakaraan. Hindi lang ito basta isang kakaibang kaalaman. Ipinapakita nito kung gaano kalaki ang pwedeng magbago sa ating pag-unawa sa medisina at kaligtasan. Ang Bayer, ang kumpanyang nagbigay sa atin ng aspirin, ay siya ring pinagmulan ng heroin. Dahil dito, napapaisip tayo, alin kaya sa mga itinuturing nating ligtas na produkto ngayon ang ituturing na barbaro sa hinaharap? Nakakagulat, di ba? At ang digmaan laban sa mga emu? Hindi lang ito basta isang nakakaaliw na anekdota. Isa itong totoong patunay kung paano ang tao, kahit armado ng husto, ay maaaring matalo ng kalikasan at ng kanyang labis na kumpiyansa sa sarili. Natalo ang militar ng Australia kahit pa armado sila ng mga machine gun sa isang kawan ng malalaking ibon na hindi nakakalipad. Ang mga ibon ay napatunayang mas matalino at mas mabilis. Nakakatawa ito hanggang sa puntong hindi kapani-paniwala at sa parehong oras, napakapulot aral. Ang kasaysayan ay puno ng mga ganitong sorpresa. Ito ay buhay, kakaiba, at mas puno ng ironiya kaysa sa inaakala natin. Ipinapakita nito na kahit ang pinakanakakatawang chismis ay minsan ay maaaring maging totoo.
Salamat sa panonood ng video na ito hanggang sa huli. Kung nag-enjoy ka rin tulad ko, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel para hindi mo mapalampas ang mga bagong serye ng kamangha-manghang impormasyon. Ikaw, anong historical fact ang alam mo na tila imbento lang? Ibahagi mo sa comments para magulat tayo sa isa't isa.